Heto ang bangungot ng Denver Nuggets, bumalik ang elite defense ng Minnesota, nilamon sila ng buo sa laban. Anthony Edwards beast mode naman at takeover mode, pinahiya nga si Michael Porter Jr. ang angas nga pagtapos, dinarag pa itong si Jamal Murray. Winner go home game number 6, Minnesota Timberwolves laban nga sa Denver Nuggets. Usad na ba sa next round or may game number 7 pa? Abay, start na agad tayo in the first quarter. Nice play agad ang ginawa dito ng Wolves for a dunk. Then Jamal Murray na injured pa agad dito pero hindi yan nagpigil sa magandang start ng Nuggets. At ready ready na nga silang tapusin ang serye na ito. May lamang sila 9-2 early, timeout agad ang Minnesota. Pero after the timeout, bumawi naman sila Anthony Edwards dyan at matinding 9-0 run ang kanilang pinakawalan dito para mabawi ang lamang. At hype nga si Karl Anthony Towns after his one hand dunk, kaya naman Nuggets ang tumimeout. Kaso after the timeout, nagtuloy nga ang run ng Wolves dito at another big run ang ginawa nila. And this time 11-0 run naman yan at itong si Anthony Edwards muli ang nanguna at ang Denver Nuggets hindi nga makashoot for 6 minutes straight. Wala silang field goal. At hanggang sa lumobo na sa 26-11 ang kalamangan dito ng Minnesota dahil nga sa kanilang elite defense na naman na ginagawa this quarter. At pinagpatuloy nila hanggang sa matapos ang ating first quarter, kaya naman meron silang big lead dito, 31-14. Second quarter natin abay sobrang daming mintis nga ng Nuggets dito. Halos lahat ng 3-pointers nila ay hindi nga pumapasok. Kaya naman Jokic kinalabaw na lang sa ilalim ang depensa. At ang lahat nga ng Nuggets player continues to struggle at parang nakalimutan nga nilang mag-basketball. Tapos sa kabila naman si Naz Reid, laking tulong nga sa second unit ng Wolves, pinalobo niya na sa 19 points ang lamang nila over the defending champs. Then pagbalik ni Anthony Edwards, 3-pointer agad para bigyan ng 22 point lead ang Minnesota Timberwolves. Meron na siya agad 19 points sa laban. And the same story continues, mga idol, at ang elite defense of the Minnesota Timberwolves continues to bother nga the NBA champs kaya't hirap na hirap nga silang pumuntos. At sa ending nga natin, kahit papano may naibawi nga itong team ng Denver Nuggets, pero the Minnesota Timberwolves ay meron pa ring 19 point lead at the half, 59-40. At sa ating third quarter, Jaden McDaniels gumawa ng 5 points para nga sa kanyang team. And then si Anthony Edwards, pinahiya si Porter Jr. What a move dito. Angas nga pagtapos, napa-timeout dyan ng Nuggets. And after the timeout, 6-0 run ang ginawa dito ng Denver. Pero agarang sinupok yan ng Wolves ang kanilang sariling run para ibalik sa 26 points ang kanilang kalamangan dito, 74-58 with 6 minutes left. Tinitigan pa nga ni Anthony Edwards dito si Jamal Murray after the play.
Then talagang walang makuwang momentum nga ang Denver dito at sina Anthony Edwards at ang team ng Minnesota Timberwolves continues to dominate the game at hanggang sa ending ng quarter natin yan, may 25 point lead dito ang Wolves, 86-61. At sa ating fourth quarter nga, abay hindi na tinantanan ng Minnesota Timberwolves itong Denver Nuggets at kanilang pinaabot na sa 30 points ang kanilang kalamangan laban dito sa NBA, defending NBA champions. Tiklop nga sila this game number 6. Panalo ang Wolves, meron tayong game 7.